Naisip mo na ba na marami sa mga sakit na dinadala natin sa ating katawan, isipan, at kaluluwa ay hindi lamang pisikal, kundi bunga rin ng emosyonal at espiritual na mga pasanin na naipon natin sa buong buhay natin? Ilang beses mo na bang naramdaman ang bigat na iyon sa iyong dibdib, ang paghihirap na tila walang katapusan, kahit ang mga sakit na lumilitaw ng walang paliwanag? Sa sandaling ito, inaanyayahan kita na huminto, huminga nang malalim, at buksan ang iyong sarili sa isang malakas na panalangin ng pagpapagaling na makakaantig hindi lamang sa iyong katawan, kundi pati na rin sa iyong mga damdamin at iyong espiritu. Dahil kapag inilagay natin ang ating sarili sa presensya ng Diyos ng may pananampalataya at katapatan, nagsisimulang mangyari ang mga himala. Panginoong Diyos, Diyos ng pag-ibig at awa, sa sandaling ito inilalagay ko ang aking sarili sa iyo, na kinikilala na hindi ko kayang dalhin ang lahat ng bigat na ipinapataw ng buhay sa akin ng mag-isa. Hinihiling ko sa iyo, aking Ama, na iabot ang iyong makapangyarihang mga kamay sa akin, sa aking buhay, sa lahat ng bagay na nakapaligid sa akin. Bisitahin ngayon ang bawat cell ng aking katawan, bawat iniisip sa aking isipan, bawat pakiramdam na nakatago sa aking puso at bawat bahagi ng aking espiritu. Naway lubusan akong balutin ng iyong banal na liwanag, pawiin ang lahat ng sakit, lahat ng sakit, lahat ng kalungkutan at lahat ng dalamhati. Mahal na Ama, hinihiling ko na ikalat mo ang iyong nakapagpapagaling na balsamo sa aking katawan. Nawa ang lahat ng kasamaan na nakapaloob sa akin, pisikal man o emosyonal, ay alisin na ngayon ng iyong kapangyarihan. Ipanumbalik, Panginoon, bawat organ, bawat tissue, bawat nerve, bawat sistema ng aking katawan. Kung saan may sakit, may ginhawa. Kung saan may sakit, magkaroon ng pagpapanumbalik. Kung saan may kahinaan, magkaroon ng lakas. Naniniwala ako na para sa iyo ay walang imposible at, sa pamamagitan ng iyong salita, lahat ay maaring mabago. Diyos ko, hinihiling ko rin na pagalingin mo ang aking isip at aking damdamin. Alisin mo, Panginoon, lahat ng takot na nagpaparalisa sa akin, lahat ng pagkabalisa na pumipigil sa akin, lahat ng kalungkutan na nagpapabigat sa akin, at lahat ng sakit na nagpapanatili sa akin na nakatali sa nakaraan. Naway bumaha sa aking puso ang iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pangunawa. Naway magawa kong magpatawad, patawarin ang aking sarili, at sumulong, malaya sa lahat ng humahadlang sa akin na ganap na mamuhay sa buhay na inihanda mo para sa akin. At, Panginoon, huwag mong kalilimutan ang aking espiritu, ang mahalagang bahaging ito ng aking pagkatao. Palakasin mo ang aking pananampalataya, i-renew ang aking pag-asa at buhayin sa akin ang pagnanais na lumakad ayon sa iyong kalooban. Nawa ang bawat diwa ng pang-aapi, panghihina ng loob, kalungkutan at pagkatalo ay masira ngayon, sa pangalan ni Jesus. Naway mabihisan ako ng iyong liwanag, protektahan ng iyong pag-ibig at gabayan ng iyong karunungan. Naway walang palaso ng kaaway ang magkaroon ng kapangyarihan sa aking buhay, at naway palakasin ako upang manalo sa anumang labanan.
At sa sandaling ito, inaanyayahan ko kayong mga nakikinig sa akin. Kung ang panalangin ito ay umaantig sa inyong puso, huwag hayaang tumigil ang pagpapalang ito dito. Mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento na nagbabahagi ng iyong kahilingan sa panalangin o iyong patotoo at, higit sa lahat, ipadala ang mensaheng ito sa isang taong mahal mo. Sama-sama, bubuo tayo ng tanikala ng pananampalataya, pagmamahal at pagpapagaling, na magdadala ng liwanag at pag-asa sa maraming buhay. Pagpalain ka nawa ng Diyos. Ipikit mo ang iyong mga mata at hayaan ang iyong sarili, sa isang sandali, na madama ang presensya ng Diyos na bumabalot sa iyo sa isang malalim at mapagmahal na paraan. Isipin ang isang malambot, maliwanag at nakakaengganyang liwanag na dahan-dahang bumababa sa iyo. Pinupuno ang bawat tuwang ng iyong pagkatao, nagpapainit sa iyong balat, nagpapatahimik sa iyong mga iniisip at nagdudulot ng katahimikan sa iyong puso. Ang liwanag na ito ay hindi nagmumula sa isang bagay na makalupa, ngunit mula sa Diyos mismo, na sa sandaling ito ay nagpapakita ng kanyang sarili, binisita ka, niyakap ka, tinatanggap ka at nagsimulang magsagawa ng isang gawain ng pagpapagaling, pagpapanumbalik at pagpapalaya sa lahat ng mga lugar ng iyong buhay. Mahal na Ama, inilalagay ko ang aking sarili sa iyong harapan, na may bukas na puso at sumusuko na kaluluwa sa iyo. Alam mo, Panginoon, bawat pag-iisip na dumadaan sa aking isipan, bawat damdamin na nananahan sa aking puso, bawat sakit na nararamdaman ng aking katawan at bawat sugat na aking dinadala sa aking kaluluwa. Wala, ganap na wala, ang nakatago sa iyong mga mata. Nakikita mo kung ano ang hindi ko maipahayag, kung ano ang madalas na hindi ko maintindihan. Sa makatuwid, aking Diyos, ng buong pagpapakumbaba, hinihiling ko sa iyo, pumasok ka ngayon, Panginoon, sa pinakamalalim na bahagi ng aking pagkatao. Pumunta, Ama, kung saan hindi ako makapunta. Hawakan kung saan ikaw lamang ang may access. Bisitahin ang ugat ng lahat ng sakit, lahat ng trauma, lahat ng sakit, lahat ng pagkabalisa at lahat ng kalungkutan na sumama sa akin sa mahabang panahon. Palayain mo ako, Panginoon, sa hindi nakikitang mga tanikala na nakakulong sa akin. Ilang beses ko ba nararamdaman na limitado, walang lakas, dala ang mga bigat na hindi ko alam kung saan nanggaling? Ilang beses ba akong nagigising na may mabigat na puso, puno ng dalamhati, kalungkutan at mga pag-iisip na pilit na kinukumbinsi sa akin na walang paraan? Ngunit ngayon, Panginoon, tumanggi akong tanggapin ang kondisyong ito bilang bahagi ng aking buhay. Tinatanggihan ko ang bawat bigat, bawat pasanin, bawat pang-api na hindi nagmumula sa iyo. Iniaalay ko sa iyong mga kamay, Panginoon, ang aking mga takot, ang aking mga kawalan ng katiyakan, ang aking mga pagkabigo, ang aking sakit at lahat ng bagay na nagparalisa sa akin, na humahadlang sa akin na mamuhay ng ganap ng buhay na inihanda mo para sa akin.
Naway ang lahat ng ito ngayon ay maalis, matunaw at mabuno sa pamamagitan ng lakas ng iyong pag-ibig at ng makapangyarihang pagkilos ng iyong presensya. Bisitahin ang aking mga alaala, aking Diyos. Pumunta, Panginoon, sa mga sandali ng aking nakaraan na umaalingawngaw pa rin sa loob ko ngayon, na nagdadala ng sakit, kalungkutan at mga bara. Pagalingin mo, Ama, ang lahat na itinago, itinago, pinigilan sa loob ko. Mga hindi nalutas na sitwasyon, masasakit na salita na nasaktan ako, mga pagtanggi na nagmarka sa akin, mga pagkabigo na nakaagaw ng aking kagalakan, mga trauma na naging dahilan upang mawalan ako ng tiwala sa aking sarili at sa buhay. Naway ang lahat ng mga sugat na ito ay mahawakan, mahugasan at maibalik sa pamamagitan ng iyong awa. Naway ang bawat peklat sa aking kaluluwa ay maging isang patotoo ng pagdaig, isang buhay na tanda ng iyong biyaya at iyong pag-ibig. Naway hindi na ako maging bilanggo sa nangyari, ngunit naway ako, mula ngayon, ay lumakad ng malaya, magaan, na may panibagong pag-asa, na may kapayapaan sa aking puso at pananampalataya sa hinaharap na iyong inilaan para sa akin. Panginoong Diyos, hinihiling ko rin na pagalingin mo ang hindi nakikita ng aking mga mata, ngunit napakabigat sa loob ko. Ilang beses, aking Ama, ang emosyonal na pagkapagod ay nagpaparalisa sa akin, ang pagkabalisa ay sumisira sa akin, ang takot ay pumipigil sa akin, at ang kalungkutan ay lumalamon sa akin. Ilang beses, Panginoon, ang aking isipan ay naliligaw sa gitna ng nakalilitong pag-iisip, dalamhati na tila walang katapusan, mga alalahanin na umuubos ng aking lakas. Naway ang lahat ng espiritual na pang-aapi na ito ay mahulog sa lupa ngayon. Nawa ang bawat diwa ng panghihina ng loob, malalim na kalungkutan, kawalan ng pag-asa, takot, sakit, pagwawalang kilos, mental at espiritual na kalituhan ay masira, masira, mabawi, at iwaksi ngayon. Nawa ang bawat nagniningas na palaso ng kaaway, bawat negatibong salita na ibinabato laban sa akin, bawat sumpa, bawat inggit, bawat espiritual na bigat ay kanselahin at alisin, sa pangalan ni Jesus. Nawa ang iyong kapayapaan, Panginoon, ay palibutan ako sa isang supernatural na paraan, naway bumaha sa aking puso, aking isip, aking espiritu at aking katawan. Naway ang aking kaluluwa ay makatagpo ng kapahingahan sa iyong mga bisig, naway ang aking isipan ay iayon sa mga kaisipan ng langit, naway ang aking espiritu ay kumonekta sa iyong kalooban at naway madama ng aking katawan ang dampi ng iyong pangangalaga, na nagdadala ng kaginhawahan, pagpapanibago, lakas at pagpapanumbalik. Nawa ang lahat ng pisikal na sakit, lahat ng sakit, lahat ng kakulangan sa ginhawa, lahat ng pag-igting ay mapawi sa pamamagitan ng pagpapahid na dumadaloy mula sa iyong trono. Mula sa sandaling ito, naway maging mas magaan, mas kalmado, mas matahimik at payapa ang aking pakiramdam. Naway malinaw kong malasahan ang pagbabagong nagaganap sa loob ko, Pakiramdam na lumakas, nabago, pinoprotektahan at ginagabayan ng liwanag ng iyong pag-ibig. Makapangyarihang Diyos, ipinapahayag ko na walang sakit, pisikal man, emosyonal o espiritual, ang may kapangyarihan sa aking buhay. Dahil kinikilala ko na ikaw ang Diyos na nagpapagaling, nagpapanumbalik, nagpapalaya at nagbabago. Ikaw ang Diyos na nagpapabago sa lahat ng bagay, na bumubuhay sa namatay, na bumuhay sa nalugmok, nagpapalakas sa pagod at pinupuno ng pag-asa ang bagbag na puso. At ito ay sa otoridad ng pangalan ni Jesus na ako ay nagpropesya ng pagpapagaling sa akin. Paghilom ng aking isipan, pagpapalaya sa akin sa mga negatibong kaisipan, takot at kasinungalingan na nagpakulong sa akin. Paghilom ng aking damdamin, nagdadala ng balanse, katahimikan, kagaanan at tunay na kagalakan. Pagpapagaling ng aking katawan, pag-alis ng lahat ng sakit, lahat ng sakit, lahat ng kahinaan at pagpapanumbalik ng aking buong kalusugan. Pagpapagaling ng aking kaluluwa, pagpapalaya sa akin mula sa mga sugat, trauma, pananakit, pagkakasala at lahat ng bagay na pilit pa ring nagpapanatili sa akin na nakulong sa nakaraan. Panginoon, ipinapahayag ko sa aking buhay ang ganap na pagpapalaya mula sa lahat ng bagay na hindi nagmumula sa iyo. Paglaya mula sa mga pattern ng pag-iisip na nagpapaniwala sa akin na hindi ko kaya, na hindi ako karapat-dapat, na hindi ako karapat-dapat na maging masaya. Naway maputol na ngayon ang lahat ng espiritual na tanikala, lahat ng gapos ng pang-aapi, lahat ng negatibong impluensya, at lahat ng bigat na hindi sa akin. Naway mabago ang aking isipan, naway maging dalisay ang aking pag-iisip, naway mapuno ang aking puso ng pagmamahal, kapayapaan, pananampalataya, pag-asa, at pasasalamat. Naway makita ko ang aking sarili at makita ang aking sarili tulad ng pagtingin mo sa akin, isang obra maestra ng paglikha, minamahal, pinili, pinoprotektahan, at binabantayan mo. Mula ngayon, naway mamuhay ako ng isang bagong katotohanan, na minarkahan ng iyong presensya, ang iyong kapayapaan at ang iyong pagpapala. Naway lumakad ako sa bawat araw na alam kong hindi ako nag-iisa, na ako ay ginagabayan, pinoprotektahan at inaalalayan mo. Naway gabayan ng iyong pag-ibig ang bawat hakbang at maging refleksyon nawa ang aking buhay ng iyong biyaya, iyong pangangalaga at iyong kagandahang loob. Panatilihing nakapikit ang iyong mga mata, huminga nang malalim at hayaan ang mapagmahal na presensyang ito ng Diyos na bumalot sa iyo ng lubusan. Ngayon isipin ang isang malambot na liwanag na bumababa sa iyo, na humipo sa iyong isip, katawan at espiritu. Para bang isang kamay na puno ng pagmamahal at kapangyarihan ang nakapatong sa iyong ulo, na nagdadala ng kapayapaan, kagalingan at pagpapalaya. Narito ang Diyos. Nakikita ka niya, naririnig at nakikilala ka niya na walang katulad. Alam niya kung ano ang nasa iyong puso, alam ang bawat iniisip, bawat nakatagong sakit, bawat luha na iyong ibinuhos sa katahimikan, sa mga sandaling walang ibang nakakita o nakapansin. At sa sagradong sandaling ito, tinatanggap ka niya. Niyakap ka niya at binabalot ng kapayapaang higit sa anumang pangunawa. Panginoon, mahal na Diyos, nagpapatuloy ako dito sa iyong presensya. Buong puso kitang hinahanap, dahil alam kong sa iyo lamang ako nakakatagpo ng lakas, ginhawa, at pag-asa. Alam kong walang imposible sa iyo. Alam ko na walang sakit, sakit, kalungkutan, o anumang sitwasyon na hindi kayang baguhin ng iyong kapangyarihan. Sa makatuwid, Ama, hinihiling ko sa iyo, ng buong pananampalataya ko, na hipuin ang anak na ito, itong anak na babae na nasa panalangin ngayon. Naway maabot ng iyong makapangyarihang kamay ang bawat selula, bawat tisyu, bawat organ, bawat bahagi ng katawan. Naway dumaloy ang iyong banal na espiritu sa buong katawan na ito, na nag-aalis ng mga bukol, pamamaga, impeksyon, pananakit, sakit, at anumang kasamaang maaring naroroon. Naway magkaroon ng buhay kung saan may pagkasira. Naway magkaroon ng kagalingan kung saan may karamdaman. Naway ang lahat ng hindi nagmumula sa iyo ngayon ay mapunit, mabawi, at itapon sa pangalan ni Jesus. Ama, humihingi din ako sa iyo ng emosyonal na pagpapagaling. Dahil maraming beses, Panginoon, ang mga sugat na pinakamasakit ay wala sa katawan, kundi sa kaluluwa. Sila ay mga marka ng masasakit na salita, ng masasakit na sitwasyon, ng mga pagtanggi, pag-abandona, pagtataksil at pagkawala na nag-iwan ng malalalim na peklat. Ilang beses, Panginoon, ang taong ito na nananalangin ngayon ay nadama na nag-iisa, walang lakas, walang pag-asa, pasan ang napakalaking bigat sa kanilang dibdib, isang tahimik na sakit na walang nakikita. Kaya nga, hinihiling ko sa iyo, Ama, na ibuhos mo ang iyong pag-ibig, ang iyong balsamo, ang iyong pangangalaga sa kanila. Humayo ka, Panginoon, pagalingin ang kanilang mga damdamin, linisin ang kanilang mga isipan, pinapakalma ang kanilang mga puso. Alisin ang lahat ng sakit, lahat ng hinanakit, lahat ng kalungkutan, lahat ng pagkabalisa, lahat ng takot, lahat ng dalamhati at lahat ng iniisip ng pagkatalo. Naway bunutin ang bawat ugat ng kapaitan ngayon at itapon. Banal na Espiritu, huminga sa pusong ito, punuin ang buhay na ito ng pag-asa, kapayapaan at pag-ibig. Kung saan may sakit, ngayon ay may saya. Kung saan may takot, ngayon ay may lakas ng loob. Kung saan nagkaroon ng kawalan ng kapanatagan, ngayon ay may ganap na pagtitiwala sa Panginoon. Naway mabago ang isip na ito, naway palakasin ang pusong ito at ang buhay na ito ay ganap na maibalik sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan. Naway madama ng taong ito ang pag-angat ng timbang, ang gaan na pagdating, ang kapayapaang naninirahan at ang malalim na pakiramdam na hindi sila nag-iisa, na hindi sila kailanman nag-iisa, dahil laging naririto ang Panginoon. At hindi ko napigilang sumigaw para sa espiritual na pagpapagaling, Panginoon. Dahil maraming beses ang mga pakikibaka ay hindi lamang pisikal o emosyonal, ngunit espiritual. Ang mga ito ay mga pang-aapi, pag-atake, masasamang palaso, negatibong impluensya, inggit, sinumpaang mga salita, mga espiritu ng panghihina ng loob, kalungkutan, pagkalito, na sumusubok na paralisahin, pahinain, at alisin ang kapayapaan. Sa makatuwid, ngayon, sa pangalan ni Jesus, sinasaway ko at kinakansela ang bawat gawain ng kadiliman laban sa buhay na ito. Naway ang bawat nagniningas na palaso ng masama ay mahulog sa lupa ngayon. Naway ang bawat espiritu ng pang-aapi, bawat malalim na kalungkutan, bawat panghihina ng loob, bawat pakiramdam ng lungkot, bawat kaguluhan, bawat pagkalito sa isip, bawat espiritu ng karamdaman, kakapusan, paghihirap, pagkakabahabahagi, at pagkawasak ay masira, makansela, at masira ngayon sa pamamagitan ng kapangyarihan na nasa pangalan ni Jesus. Ipinapahayag ko na ang liwanag ng Panginoon ngayon ay sumasalakay sa kapaligirang ito, sa tahanan, sa pusong ito. Naway mawala ang lahat ng kadiliman, naway masira ang bawat kulungan, matanggal nawa ang bawat tanikala. Nawa ang buhay na ito ay napapalibutan ng banal na proteksyon, binabantayan ng mga anghel ng Panginoon, protektado laban sa lahat ng nakikita at hindi nakikitang kasamaan. Naway magdala ang banal na espiritu ng kalinawan, kaunawaan, karunungan at kapayapaan. Naway ang taong ito ay mabago sa loob at labas, palakasin sa espiritual, emosyonal at pisikal. Mula sa sandaling ito, ipinapahayag ko na hindi na kayo ang parehong tao. Kung ano ang pumipigil sa iyo ay hindi na pumipigil sa iyo. Kung ano ang nakasakit sa iyo ay hindi ka na nakakasakit. Ang nagdulot sa iyo ng sakit ay hindi na nagdudulot sa iyo ng sakit. Dahil ipinatong ng Diyos ang kanyang mga kamay sa iyo. Binuhay ka niya, binago ka, pinanumbalik ka. At mula ngayon, mapapansin mo ang mga pagbabagong nangyayari. Mapapansin mo na nababawasan ang iyong paghihirap, na maaari kang matulog muli, na ang iyong katawan ay tumutugon, na ang iyong isip ay huminahon, at ang iyong espiritu ay lumalakas. May bagong ginagawa ang Diyos. Hindi ka niya dinala dito kung nagkataon. May plano, may layunin, at higit sa lahat, may pagmamahal. Isang pag-ibig na napakadakila, napakalakas, na kaya nitong pagalingin ang anumang sugat, pisikal man, emosyonal, o espiritual. Kung naramdaman mo ang presensyang ito, kung ang panalangin na ito ay nagsasalita sa iyong puso, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa channel, i-activate ang notification bell upang matanggap ang lahat ng aming mga panalangin at mensahe ng pananampalataya, iwanan ang iyong gusto, magkomento sa ibaba tungkol sa kung ano ang iyong naramdaman, kung ano ang gusto mong maging dahilan para sa panalangin at, higit sa lahat, ibahagi ang video na ito sa isang taong mahal mo na kailangan ding Makatanggap ng pagpapagaling na ito, kapayapaan at presensyang ito ng Diyos. Pagpalain ka nawa ng Panginoon, protektahan at gabayan ka sa bawat araw ng iyong buhay. Amen.